At uh, habang eh, maaga pa, eh, kumusta po kayo, no? Eh, nakatulog ba kayo dyan? Ah, tayo po'y nagbike, ano? At uh, nasa Metro Manila tayo. Kapatid, kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, isang uh, napakagandang umaga sa lahat. At uh, ako po'y uh, nasa area ng uh, uh, Buendia, no? At uh, may hinahanap-hanap tayo dito na, na isipin yung mga nangyayari ngayon. Pero tayo po'y umiiwas doon sa mga, hindi naman sa umiiwas, ano? Ayaw natin uh, sabihan tayo ng bias. Ayaw natin ang sabihan tayo ng anuman. Good morning nga pala sa aking bro. Bro, uh, napakalinaw, magulo ang B O C ngayon dito sa Metro Manila. Kahapon eh, ginama, ginanap ang S I C A C sa may Binondo, Manila. Doon tayo at uh, napakagulo dahil may mga pagbabago. May bagong <coughs> appointment na na itong si Stanislao ay Collector six na, no? Ang kanyang papalitan ay si uh, Ronnie uh, Papel dahil doon. At yun namang mga C P O, bro, matindi po ang galit ni Custom Commissioner doon sa mga naghahanda ng uh, C P O na ilalabas sana, no? Uh, nung nakarang buwan. At uh, dahil nga sa natuklasan na may ini-insert ito, kaya hindi ito na hindi ito na uh, ika nga hindi ito na uh, nailabas agad dahil uh, tila ang naka, nasa paligid po ni Custom Commissioner Ben Rubio ay uh, nawala ng tiwala. Kaya ang ginawa niya personal po, no, na kanyang ni-review ang naturang mga papel, mga custom personnel order, at may natuklasan nga na gusto nga nilang i-insert. Yan, yan ang update, bro. Tungkol naman sa mga C P O na nire-request natin, ayun, nakabinbin lahat. Na tila hindi naman sa walang pag-asa, pero dahil nga nadamay. Kung matatandaan nyo, yung mga bagay na hindi sana dapat na ilalabas, katulad ng uh, uh, promotion, ano, inilabas na kaagad-agad at may ilan dito na yung mga na-promote ng C O O five, P C O at saka ay uh, ano yung Katumbas ng Collector four ay inilabas nila, no? Pero yung mga request na katulad mo, ikaw ibabalik sa Davao, ganun. Eh, may mga bagay doon na tila hindi maganda, na pag, uh, kamalan ka na hindi maganda. Hindi talaga maganda, bro. Uh, hindi ko nagustuhan ang naturang impormasyon. Doon naman sa mga bagong pasok ay ganun din ang nangyayari. Yan ang uh, pinaka-update. So talagang napaka-stricto ngayon dahil dito sa nalalapit na eleksyon. At uh, kailangan nilang na magkalap ng pondo para sa nalalapit na eleksyon. Ngunit, ang nakaganda, tuloy-tuloy at uh, on process yung uh, pagbigay uh, ng tinatawag nating mga kompletong detalye at talagang pinoproseso ng maayos ni Custom Commissioner dahil nga ayaw niya na maisahan. Dahil may mga tao nga nasa paligid niya na talagang hindi mo maintindihan, no? Uh, nakakapaglumo na ganun ang nangyayari. I-congrats ko muna itong si Custom Commissioner dahil uh, ayun na pinahidlay natin sa ilalabas next uh, issue yung pagtanggap na naman niya ng award. Gawad Filipino Award. Yan. At uh, yun nga ang sinasabi natin sa ating mga programa, ano bang mayroon? Ano bang mayroon si C O M na tila lagi siyang pinupuri, lagi siyang nakakatanggap ng award, no? Dahil sa napakagandang pamamahala sa Bureau of Customs. Simulat uh, siya ang, ang umupo dito ay uh, talagang maanina mo yung uh, kagandahan ng uh, Bureau, no? Kahit pa ito'y may mga issue, kahit pa ito'y may mga paninira, ilan-ilang mga paninira, ngunit uh, nakikita mo yung ika nga'y uh, pilit na ipinakita ang transparent na pamamahala. Yan po ang ating na obserbahan. Ano? At ang makaganda, ang nakaganda nito ay uh, laging uh, nakaproseso yung uh, sa paraan ng pagbigay ng magandang ideya.
Yan ang ating nakikita, no? Hindi po natin sinasabing ano siya. Uh, hindi natin sinasabing mali, kundi yan ang nakaganda. Sa ibang aspeto naman, yes, uh, okay, morning kay Raymart. Thank you, ha, sa iyong ano, uh, kararating ko lang. At ang nakaganda kasi dito, eh, kung sa ano naman, ay talagang ano bang gayuma ang meron, di ba? So yan po ang maganda. Kay Kum. Abangan nyo sa Sunday, marami akong mga dapat isang guni, no? Ibalita sa inyo kung ano ang mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Ngayon, medyo mainit at uh, pinag-anuhan kami. Yung bang uh, minomonitor ang bawat uh, isa dito sa Metro Manila. At uh, good morning nga pala kay Jojo Sibial, sampo ng aking mga kasamahan sa custom. Abangan nyo rin yung media na pinadampot ko dahil sa kagagamit ng aking uh, programa, ang Mata ni Gagambino, no, sa D W B L. Pinadampot ko rin ang gumagamit ng uh, I D ng uh, uh, Lampara Vatican News at uh, doon ko nga na doon nga nahuli sa Rosario, Cavite. Talagang pinuntahan namin, no? At uh, ginagamit pa ang ating pangalan sa ilan ng mga uh, port area diyan sa may Cavite, Laguna. Uh, abangan nyo po. Isa-isahin natin. At thank you nga pala kay Port Collector ng Cavite dahil siya po ang uh, nakatuklas, no? Uh, si uh, Elvin Makay. Thank you ha. Pati na kay Alex Go sa may Laguna. Pinuntahan ng mga gunggong na to na hindi nila alam na uh, siyempre yung mga mga kaibigan natin sa Bureau of Customs, kumukontak yan. Totoo bang ano mo ito? Totoo ba? Ganun ang ano. So ako naman masakit sa akin na may ilan na mga kasamahan na yung bang hindi matino pero gumagamit ng ilan. So yan po ang inyong aabangan. Tungkol naman po kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, masakit man pero talagang sa September pa ang hearing. Oh, diba? Pero lumalabas na sa social media, maraming mga impormasyon, hindi po tayo nanghuhusga, pero yan po ang nangyayari. Kaya doble ingat po sa pag-share. Ang sinishare lang natin, huwag po basta-bastang mag-share ng hindi po tama. Ang iba po dyan ay talagang gawa-gawa na hindi naman po totoo, di ba? So tayo po ay uh, ano, uh, katulad nung pagdeklara na holiday ang Ang March seventeen, ano? May ilan dyan na nagsasabi, ay, hindi po totoo. Pero sa ating pong pagkakaalam ay deklarado po yan, no, sa city government at sa palasyo na March seventeen ay holiday po dyan sa Davao City dahil nga dito sa ika eighty-eight araw ng Davao. So yan po ay uh, pinirma at uh, nakuha po natin yan dito mismo sa uh, Presidential Management uh, Service, no, sa panuno po ni Ma'am ni Chacha, no? Thank you po. At doon naman sa iba, ang kailangan lang natin ay uh, magtimpi, relax. Ayaw po ni Pangulong uh, former President uh, Digong na yung bang manggulo. Tulungan po natin ang ating pamahalaan makabangon sa hinaharap na malaking problema. Malaking problema po ito. At doon naman sa survey, pumapalo ngayon, tumataas ang uh, ikangay uh, nakuha sa rating sa survey ng mga kandidato ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Si Senate, uh, Senador uh, Bong Go ay uh, nasa number one na. Si Senador uh, Bato naman ay number four, no? So, kung matatandaan nyo, laging nagsusurvey sila, ang number one, mga Tulfo. At nasa panghuli itong si Bato at saka si Bong Go ngayon, eh, number one na sila. At uh, pumapalo na rin si Marcoleta, sumusunod naman si Abalos. Ayun, sunod-sunod na yon. So, ibig sabihin, may epekto po ito sa nangyayari ngayon. Pansamantala, yan lang siguro ang aking uh, maiulat sa inyo. Abangan nyo po bukas ang ating live. Doon sa mga bagong subscriber ko, thank you very much po. At uh, uh, wala po akong ibang masabi. Thank you very much. Sa mga viewers naman natin na umabot po ng halos three thousand, marami pong salamat sa inyong pag-view. At uh, sana'y uh, lagi kayong mag-share nang sa ganun marami po ang makakalam. Abangan nyo po, marami po tayong iulat ngayong Sunday sa ating programang Mata ni Gagambino sa D W B L at sa D X K T ten seventy-one sa dial sa inyong mga radyo. Yan po at marami pong salamat. Good morning.